Huzur, ano-anong mga prinsipyo ang dapat isalang-alang ng mag-asawa sa mga unang taon ng kanilang pagsasama upang makabuo ng isang matatag at harmonyosong relasyon na ayon sa kagustuhan ng Allah Ta'ala? Una at pinakamahalaga, kailangan maunawaan ng isang babae at isang lalaki na silang dalawa ay may kanya-kanyang kahinaan at pagkukulang. Walang sinumang perpekto. Sinabi ng Allah Ta'ala sa Quran na tanging isang tao lamang ang naging ganap na perpekto sa buong kasaysayan. At iyon ay si Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng ibang tao ay may kahinaan, kaya kapag napansin ninyo ang mga kahinaan ng isa't isa, huwag ninyong bigyan ng pansin, palampasin ninyo ito. Umupo kayong magkasama at pag-usapan ang mga bagay na pareho ninyong kinagigiliwan. Halimbawa, kung ang lalaki ay mataas ang pinag-aralan at isang scholar habang ang babae naman ay hindi pa nakakatapos ng sekundarya sa Germany halimbawa, maaaring hindi sila magtugma sa intelektual na aspeto. Madalas, mas mataas ang antas ng edukasyon ng mga babae kaysa mga lalaki. Ngunit kahit ganoon, posible pa rin magkaroon ng maayos na pagsasama. Napansin ko na maraming kabataang lalaki mula sa Germany ang may ganitong sitwasyon. Sa katunayan, naitanong ko minsan kung paano ito nangyayari. Ang mga babae ay edukado, ang ilan ay mga guro, ang iba naman ay mga doktor, samantalang ang mga lalaki ay mga mekaniko, may-ari ng car business, mga taxi driver o may-ari ng restaurant. Gayunpaman, masaya sila sa kanilang buhay may asawa. Kaya ang mahalaga talaga ay ang pag-unawa. Kailangan ninyong tanggapin na bawat tao ay may mga kahinaan at pagkukulang. Huwag ninyong ipagkalat ang mga ito sa ibang tao. Sa halip, palampasin ninyo ang mga kahinaan ng isa't isa. Sa ganitong paraan, magiging mas maayos ang inyong pagsasama. At kapag kayo ay nagkaroon na ng mga anak, magiging positibo rin ang epekto nito sa kanila. Kapag may anak na kayo, dapat handang magsakripisyo ang mga magulang. Dapat silang magsikap na pagandahin ang kanilang asal. Para sa ikatatag ng relasyon ninyo sa Allah Ta'ala, ang mag-asawa ay dapat parehong tutok sa pagdadasal. Magsagawa ng salat, dasal ng maayos. Huwag ninyo lang itong gawin ng mabilis o basta-basta lang. Sa halip, taimtim kayong manalangin sa Allah Ta'ala na magtanim siya ng pagmamahalan at malasakit sa pagitan ninyo at tulungan kayong palakihin ang inyong mga anak sa tamang landas na malayo sa negatibong impluwensya ng lipunan.
Ang mag-asawa ay dapat manalangin ng sama-sama para sa mga layuning ito. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang laging pag-alala sa Allah. Itanim sa puso ninyo ang takot sa Kanya. Palagi ninyong tandaan na binabantayan ng Allah Ta'ala ang lahat ng ating ginagawa. Kapag alam ng isang tao na siya ay pinapanood ng Allah Ta'ala, hindi siya gagawa ng masama. Madalas kong sinasabi, kapag alam ninyo na may C C T V na naka-install, iwasan ninyong paggawa ng masama. Ngunit kapag alam ninyong walang nakakakita doon, pumapasok ang tukso na gumawa ng mali. Pero ang paningin ng Allah Ta'ala ay higit pa sa C C T V. Siya ay nakikita tayo mula sa kanan, kaliwa, taas, baba, mula sa lahat ng panig. Ang C C T V ay limitado lang sa isang anggulo, ngunit ang Allah Ta'ala ay nakakakita sa lahat ng direksyon. Kaya dapat tayong magkaroon ng takwa, ng takot sa Allah, at gawin ang lahat para sa Kanya. Ang isang taong hindi naniniwala sa Diyos ay maaaring gawin ng kahit ano, ngunit kung tunay tayong naniniwala sa Allah, dapat lahat ng ating gawain ay alang-alang sa Kanya. May isang pagkakataon na si Hazrat Amazan ay nagbigay ng payo. Kung ang asawa ay galit, ang babae dapat siyang pagsabihan o paalalahanan sa tamang panahon kapag hindi na siya galit, hindi habang mainit pa ang ulo. Dahil kung sa gitna ng galit ito gagawin, maaaring mauwi sa matinding pagtatalo o sa punto na pauuwiin ng lalaki ang kanyang asawa sa bahay ng mga magulang nito. Iwasan ninyo ang ganitong mga sitwasyon, sikapin ninyong mamuhay ng tahimik at maayos. At kung ang babae naman ang galit, ang lalaki ang dapat manahimik.